Magandang tanghali mga kabengbeng. Mamamaril naman ulit tayo sa Kapitangan, Abucay Bataan. Uh, shoutout nga din pala kay Jerwin Miranda. Pre, yung panundot mo, papasunod ko na. Tara mga kabengbeng, mamaril na tayo ngayon.
Ito mo nga, ito mo, may tasiba.
Lak. Hindi lang talaga.
<laughs> Uy, tinamaan.
Ayun, tinamaan.
Ganda. Huwag mo masyadong hilahin.
Hindi yata lumusot din.
Hindi lumusot eh. Alalay ka lang ng hila.
Sige. Ay, naibuhol niya.
Sumabit. Mas maganda. Kung naibuhol niya, mas maganda.
Ha? Hindi, hindi ko naman makukuha.
Doon, suot mo na doon, lapitan mo na yun para doon ka na ano.
Ha?
Suot mo na doon sa punong kawayan na yun.
Pa pakihawak nyo nga daw itong baril.
Dahan-dahan. Oo. Dahan-dahan.
Dahan-dahan.
<laughs> Dahan-dahan.
Uh-huh. Mabutas pala to.
Oo, huwag kang gigilid masyado yan doon ka. Baba ka doon, oh. Ikot ka doon.
Hindi, baka malaglag ako eh. Dito na lang, baka makuha din.
Ano ako?
Ha? Hindi, wag na, baka maan pa kayo.
Hindi. Kabisado ko itong lugar na to. Teka rito.
Baka ma... ma hindi nga ako lumusot. Makakawala to.
Hindi, dito. Dito mo dito. Makita ko.
Oh, oh.
Dahan-dahan ka na lumapit dyan. Ah, rolyohin mo, rolyohin.
Ayan huy, ayun huy, oh.
Abot mo sa akin.
Ayan, ayan, ay.
Oo, baka makawala, huwag mong hilahin.
Hindi, hindi, hindi ko nga kinila.
Di, di lumusot eh. Amin na, amin na, amin na.
Ayun na yung dulo ng... Eto yung ano eh, oh. Yung stick.
Tumama din. Huwag yung galawin ng galawin, mabubunot yan. Sayang. Ah.
Eto.
Alayan nyo muna.
Sige, sige. Pag nakabuelo yan, makakawala na yan.
Hmm, nakakawala yan, bunot yan.
Hindi lumusot eh, oh. Tong ting-ting sana kung makukuha. Ayun yung stick.
Hindi ma, hindi maabot yan.
Pag
Ay, no, lumapit ka pa.
lumalalim ho yung isda, lalakas ho yan pag lumalalim. Teka lang ho.
Ayun na, ayun na. Mahulog ka dyan, malalim yan. Maabot mo ba? Alalayan mo na yung abot mo. Sige, alalayan mo lang. Sayang eh. Ano, ako naabot, ako naabot.
Ah, nahiya ako sa inyo, baka malaglag po tayo, magkatubig pa eh.
Ako mo to. Hindi, ang problema, di maligo ulit. Nabubunot ko eh.
Hindi, dyan yung nahuhawa sa ano. Ayan.
Ah!
Maraming salamat to ah.
<laughs> Oo, anong problema dyan? Kailangan to, lagutin mo na yung tansi.
Ayan, lalagutin ko talaga.
Yan!
<laughs> Nakatansya din ang lalim.
Ah, dalawa na.
Ay, malalim na naman ang langoy ng mga plapla ngayon. Ngayon lumutang na maganda mga kabengbeng.
Ay mga kabengbeng, tinamaan natin ng plapla. Nahirapan siyang lumangoy, huwag sana makakawala mga kabengbeng. Ay mga kabengbeng, pulahan. Hindi naman kalakihan. Huwag kang masasabit. Nasabit pa nga ako mga kabengbeng. Hop! Nakaisa na tayo ngayon. Ay, isang plapla mga kabengbeng. Ay, isang plapla na tayo. Pulahan.
Ayan po ang tilapia mga kabengbeng. Kabakat. Di lang ho talaga tamaan sa sobrang lalim. Ayun, tinamaan po natin ngayon ng plapla mga kabengbeng. Ay. Tinamaan po natin ulit. Oh. Ay. Ito mga kabengbeng, malaki. Tinamaan po natin ng plapla. Malaki po to. Ay. Ay, laki. Nakachamba ho tayo ngayon ng isang malaking pula. Red tilapia. Ah. Chamba ho tayo ngayon ng red tilapia. Sa wakas, nahuli din kita.
Diyan ka muna. Hop, hop, hop. Huwag malikot. Hop. Ay, tinamaan ho natin mga kabengbeng. Ay. Tama ho ulit tayo. <sighs> Tagal bago nasundan. Nakaliman tilapia lang tayo ngayon mga kabengbeng. Pwede na. May pangsigang na tayo.